Alden Richards, milyones ang nalugi sa negosyo. Alamin sa iSpotted Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hindi lahat ng artistang nagninegosyo ay kumikita ng malaki. Ang iba ay nalulugi rin. Ito ang nangyari kay Alden Richards matapos malugi ng milyon-milyong piso sa kanyang pinasok na negosyo mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-three. Ayon sa aktor, nag-invest siya sa isang negosyo na hindi niya kamado o wala siyang kalam-alam, pero dahil sa ganda ng mga pangako kung kaya't napa-invest siya dito. Sinabi pa ng aktor na ang ibang mga kinita niya mula sa mga endorsement noong sikat na sikat pang AlDub ang kanyang ipinampuhunan na hindi na ibalik sa kanya ng buo. Ayon pa kay Alden, walang tangible assets na nakikita sa kanyang pinasok na negosyo kundi purong investment, isang money investment at stock market. Dahil dumaan ang pandemic kung kaya't na-hype siya, lalo na at too good to be true ang kita na nangyayari talaga. Ayon pa rin dito, high gain, high loss ang pinasok niyang negosyo. Ngunit lahat umano ng pangako ay biglang naglaho, dahilan para malugi siya ng milyon-milyon. Dahil dito kung kaya't nagbigay ng advice si Alden sa mga gustong pumasok sa negosyo, lalo na ang mga nangangako ng malaking kita, hindi umano totoo ang mga offer na too good to be true tulad ng pangako na ang one thousand pesos ay magiging ten thousand pesos after seven days lamang. Hindi rin nahiya si Alden na amining naloko siya ng naloko, kaya't malaki ang perang nawala sa kanya.